Itong mga scam hub, yung pinaka-recent raid ninyo, yung yung sa Australia sa mga biktima.
Opo.
Gaano kalaki po itong scam hub na ito?
Basically, itong nakuha nating impormasyon na mayroong humigit kumulang limang mga Australian na nakatanggap ng mga spamming, scamming text galing dito sa na-raid natin sa Kimberhigh nung nakaraang October dito sa may Pasay City. So, pinagbigay alam sa amin ng Australian Federal Police na there were around 5,000 Australian nationals who have received these scamming texts, and about 500 of them were actually possibly identified as being actual scam victims.
Oo. Aha.
So, medyo marami-rami itong numerong ito, kaya nabahala ang Australia sapagkat na-trace nila na yung spam at saka scamming texts were actually coming from the Philippines.
Aha. Aha. Tapos may script na sinusunod, kumbaga, ano, na parang, well, open script ito, pwede kang umadlib, ganun ba 'yon? Pero may parang sinaano sila na kung ano yung sagot, ito yung iaano mo naman ang next na dialogue mo, kumbaga.
Yeah.
Paano ba ito ginagawa?
Tama po yan.
Texting po ba ito?
As early as May of 2023, when the commission, together with the PNP Anti-Cybercrime Group, raided the Sun Valley Scam Hub dyan sa may Clark sa Pampanga, nakita na po namin yung iba't ibang klase ng script na talagang akala mo ang gumawa nito ay isang napakagaling na social engineer o di kaya ay isang napakagaling na psychologist, sapagkat step by step talaga and they able to so-called create a series of scripts that would fit to different kinds of personalities, different kinds of profiles ng possible victims.
Oo. Oo.
So talagang may malalaman mo na talagang dito pa lang pinag-isipan na maayos at saka hindi basta-basta ordinaryong mga kriminal ang mga ito.
Ah, ganun ah. Oo. Oo. Ngayon, ang mga empleyado rito ay mga Pilipino ba?
Jarius, yan ang medyo nakakabahala sapagkat well, we know that a good number of the foreign nationals have left the Philippines. Although we're pretty sure na meron pa rin maraming naiwan dito na nagtrabaho sa mga POGOs at saka mga scam hubs. Kaya lang, a good number of the employees are now Filipinos.
Oo.
Aha, aha.
So we've been seeing this trend as early as last year.
Aha.
Kaya lang, nung mga nakaraang mga taon nga, ang problema namin, we didn't have enough material time to be able to build criminal cases against these Filipinos. Kaya ang ginagawa na lang namin, pinoprofile namin, nilalagay namin sa database, at pinapakawala namin with a stern warning that we don't want to see them again.
Aha.
However, that has basically backfired. Kasi <laughs> nakikita namin lately na yung ilang mga nakikita natin mga Pilipino sa mga scam farms na nare-raid natin have actually been working in different scam hubs.
Oh. Aha.
So palipat-lipat lang sila.
Aha.
Kaya nga yung usapan namin nung isang araw, we will be able to find Filipinos working in these scam farms, scam hubs, or whatsoever, eh, tutuluyan na po namin, kakasuhan namin.
Aha.
Kaya nung meron kami na-raid na online lending application, OLA, na mapang-abuso at nakita natin yung napakarami mga Pilipinong empleyado, lahat po ay kinasuhan na natin.
Mm-hmm. Ano?
114 of them.
Okay, ano po ang sakdal dito at anong parusa sa ganitong krimen?
Marami tayong pwedeng ikaso sa kanila. Pwede natin kasuhan sila ng paglabag sa Data Privacy Act, pwede natin kasuhan sila ng paglabag sa Truth in Lending Act, pwede natin kasuhan ng paglabag laban sa online estafa, online libel, online fraud. Basically, we have a good number of laws that we could use against these Filipinos.
Oo. Oo.
Kaya nga itong huling raid namin, Jarius, na kinasuhan natin yung 114 Filipinos, magpasangga ngayon ay nasa kustodiya pa po namin sila sapagkat yung piyansang itinakda ng korte ay 250,000 per accused.
Oho. Bawat isa. Oho.
Kaya siyempre kung Filipino, ordinary Filipino, they could not readily afford a 250,000 bail.
Oho. Oo, oo. Pero ngayon, nasa custody niyo ito, pinapakain niyo rin. <laughs> Ganun nangyayari.
Thankfully, Jarius, ang nagpapakain sa kanila ngayon ay yung kanilang kumpanya.
Apo. Ah, okay. Okay. So, ilan po ito uli? Ilan sila?
114 accused Filipinos.
Opo. 114. And this is only one company.
Yes, sir. Yes, sir.
Po. At ano po ang, saan kumukuha ngayon ng ano, sa radyo?
So, <laughs> malaking problema ito, Jarius.
Ha? Ano po?
Napakalaking problema po nito kung tutuusin.
Oho. Pero may pera pang pakain sa kanila yung kumpanya nila, sir?
Yeah. Kasi ganito. Technically, dapat ang pagkukulungan sa kanila should be the BJMP jail.
Opo.
So, nakiusap sila na ayaw nilang magsiksikan sa BJMP jail. Eh, naawa naman ang komisyon sa mga kababayan nga natin. So, sabi namin, sige, we will allow them to be detained in our temporary custodial facility, but kinakailangan sila ang gumastos sa pakain sa kanilang mga empleyado.
Oo. Oo.
Pumayag sila, kaya in the meantime na hindi sila nakapagpiyansa, nasa kustodiya po sila ng PAOCC dito sa Pasay City.
Oo. Okay. Ang mga employer nila, sir, ay mga foreigners o mga Filipino?
Actually, yes. So, nakita po namin yung kumpanya ng pinanggagalingan ng mga ito, ang kanilang mga beneficial owners ay Chinese nationals na meron pa rin hong koneksyon sa mga offshore gaming operations at saka sa mga kumpanyang may kinalaman sa mga online gaming.
Filipino. Okay. Aha.
So, nakakalungkot na napakarami mga kababayan natin ang napasok sa ganitong klaseng trabaho.
Aha, aha. Eh, hindi naman nila pwedeng sabihin, eh, naghihirap ako kaya ganyan. Kasi kanyo, palipat-lipat na ito eh. Talagang gusto nila ito.
Yes, sir.